Yan, good afternoon, good morning, good evening. Tayo biyahe na naman. Panay ang biyahe natin, patay tayo dyan. Makakita tayo kay Inday, biyahe, may utos na naman ng amo. Bihirang buhay, ano? May utos pero didiretso na rin ako sa kwan, sa padalaan ng pera. Papadala tayo. Pray muna tayo bago tayo umalis. Alright, tara, here we go. Biyahe na tayo. Tapos, pagdating natin, 11 o'clock eh. Pagdating natin, 12:30, biyahe na naman. Tapos 1:30, biyahe na naman, dire-diretso. Dire-diretso biyahe, simula kaninang magang alas 8. Daming schedule ng amo. Daming schedule ng amo. Nautusan tayo sa friend, tapos didiretso na tayo magpadala ng pera dahil sumahod na tayo ngayon. Alright. Diretso na ang biyahe natin. Wala tayong magagawa, guys. Yan ang work natin. <laughs> Hindi naman tayo pwede magreklamo. Lalo na ngayon, guys, sobra na magiging busy. Dahil magra-Ramadan na, 1 week na lang Ramadan na dito. Start na. 1 month yun. 1 month na Ramadan. Lamig ngayon dito na naman, lumamig na naman. Grabe. Shout out nga pala kay Bams, Ninang Merle, Ma'am Mademoiselle, Elsa, Mekaniko, at kay Ma'am Georgina. Kay Ma'am Georgina Andrea. Team Georgina pala, Team Georgina. At sa team ni Ma'am Doris, ayan, BOS, sila Sir Gary. Ayan, Team BOS Canada. Shout out po sa inyo lahat at sa lahat ng sumusuport sa akin live and videos and premiere. Ayan, shout out po sa inyo lahat. Hindi ko na kayo isa-isahin.
Dito na naman tayo dadaan sa dinaanan natin kahapon. Kaya ingat, ingat. Grabe camera dito, guys. Whew. Oh, ayan oh. <laughs> May tissue yung kanya, oh. <laughs> May supot yung side mirror niya. Pambira. May supot. Tiyaga. Liliko tayo. At may camera. May camera, may camera, may camera. Tadtad ng camera dito kasi guys, sa dadaanan ko. Sa taas. Hirap na. Kahit nakahinto ka. Alright. Kaya dyan na kayo sa gitna. Sa harap pala. Hindi ko na i-stand yung kwan ko. Dalawang tunnel lang naman na ganito dadaanan natin. One. O, di ba? Ang takbo natin, 90. Ganyan lang tayo. Hindi tayo brang sumobra sa 90. Dahil overspeeding na naman tayo dyan. Oy, traffic oh. Sabi ko, ito sabi ko, traffic. Kaaga naman traffic. 11 pa lang, traffic na. Di ba? Traffic na siya. Mamaya na guys, pag alis natin sa traffic. Dito pa rin tayo guys sa traffic oh. Alright, di ba traffic? Ayan yung isang tunnel. Traffic kasi dyan sa exitan. Mali kasi exitan dito. Kung hindi mamaya, baka may banggaan. Ganyan yan. Pagka may banggaan, traffic. Ganun. And then sa exitan, ito na yung pangalawang tunnel. Oh. Busina pa more. Alam mo na nga traffic, bubusina ka pa. <laughs> Mamaya na ulit guys, traffic. So ayun nga guys, nakalis na tayo sa traffic. Kaya ito, malapit na tayo sa padalahan. Grabe traffic kaaga, banggaan kasi. Malapit na tayo sa padalahan ng pira. Pira, pira, pira. Resibo na naman ang ipon natin.
Diba? Ayun ang market nila dito. Ayan o. Daming gulay dyan sa loob. Sarap sana pumunta dyan sa loob na yun. Dahil pagka ganyan black market sila, mura. Kaso wala tayong time. At ay pag uwi natin, may biyahe na naman. Yan guys, mamaya na lang doon na lang sa may padala ng pera kung pwedeng mag-videos doon. Video. Dito na nga tayo guys sa padala ng pera. Sa Quick Pay. Pasok tayo sa loob, malamig. Wait lang guys. Ito na tayo. Alright. Mamaya na lang guys. Lalabas tayo. <laughs> Lalabas tayong pera. Baba ng palitan, 1538. Labas tayo para may panggastos. English.
Balance inquire. Tingnan natin kung ilan balance ko. Yes. Tapos tayo, wala tayong pera eh. Alright. Para may pampadala tayo sa ating magulang. 1,000. Mamaya na lang ulit, guys. So, ayun nga guys, nakapagpadala na tayo. Medyo mababa padala niya. Ay, lamig. Tapos, diretso na ako doon sa may utos ni Amo. O, di ba? Nakapagpadala na tayo. Kaya, bigyan na naman natin ng magulang natin ng pera, pambiling bigas. Padadala ko siya sa Friday. Makapagkuhan sila ng bigas nila at ulam. So, paano guys, hanggang dito na lang guys, and God bless po sa ating lahat. At lagi po kayo mag-iingat. RMGB Bernard Vlogs at your service. <laughs> Bye bye guys and love you all. Bye bye.